Woo! saya Saya-saya na naman. Ha. Dapat dito na lang basahin na lang yung vertical dito na picture. Puro na naman. Papalit. Kaya pormahan yung brass. Ilan ba brass Tama na yung brass ko dalawa. Tigda dalawa.

Pusing kasi night dive to eh. Sabi niya, pag nandun na kayo, pinated <laughs> nyo na. Uh, Kailangan pa eh. Oo, oh, lama o tinawa. Hindi uh, man dito gano'n. Slide lang. Eh. Slide na lang, eh. lang, lang o. Oh. Ay, ah, waterline na uh, tayo lang. lang. Ito mo yun yung building o. Oh. Yan niya, waterline lang. Kaginasaw dito oh. eh. Best. Oh. Kaginasaw dito sa ano? Fish ah. TFC ka naman dyan. Baka naman. P7,000. Ah. Sobrang na P7,000 pa loobos Ayun Ay na! Nakunta kay 11 man. Ano ba yan? P100 pa lang. P100 na lang. How ano ka na 11? 94. Ha? 94 na lang kulang. p 10 10,000... P10,906. Oh. Okay na lang, day.

Baka port side lang ang hindi nililisan Olinis doon sa kabila madumi. Balieta. So Balieta ay naka Malta.